Lods, ipakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng paksiw na bangus. Ay, syempre, inuuna natin yung panlasa. May sukang konti, maraming sibuyas, maraming ano, bawang, at saka luya. Kunti lang yung suka, hindi ko dinadamihan, hindi masarap. Maasim. Mamaya magsikmura tayo. Ayan. At syempre lalagyan ko ng sigarilyas. Palang sa Ilocano, sigarilyas sa Tagalog. At ito yung ating tilapia. Ngayon ay nakukulo na yung ating rekado. Ilalagay ko na yung tilapia. Parang hindi kasya. Kasya yan. Huwag nating babaliktarin. Tama lang yung tubig. Ilalagay natin yung ganyan lang po. Tapos, ilalagay na natin ito, gulay niya. Tapos, ay tatakpan natin. Vinegar. Ganyan lang po yan. Low fire yan. Maluluto rin. Huwag mong madaliin para masarap. Diyan lang po. Tatakpan natin. Hinahamog siya. Ayan. Hanggang sa maluto. Thank you for watching. Ganyan magluto si Ating Riva. Hindi minamadali para lalabas ang lasa. Salamat!